Magandang gabi sa lahat mga kabisdak at magandang araw po, lalo na sa mga O F W na sa ibang bansa kasi araw sa kanila ngayon at gabi dito sa Pinas sa atin. So mga kabisdak, lalo na yung mga nagko-comment sa akin sa mga coins na gusto nilang bilhin. So ipapaliwanag ko lang sa inyo mga kabisdak na para maliwanagan ang inyong puso at damdamin. Pag mayroon kayong mga coins, sa totoo lang, ako ay nagtatrabaho bilang isang kusinero at mahilig sa pagkukoleksyon ng coins. Bumili naman ako pero hindi lahat na coins, gusto ko lang. Gusto ko lang bilhin, hindi lahat. So, ang gusto ko lang, lalo na ito magka-caption tayo ng ganito, itong coins na kinakailangan natin ganito. Ito five piso, no? Diba? Ito, ito. Ito mayroon pa pero ito lang, ito lang. Kasi ito ay bihira na ito. Parang semi-hard to find na itong ganito na coins. So, para maliwanagan kayo, lalo na taga malayo na sa Luzon at saka sa Mindanao. Kung magpo-post ako ng mga coins, so ang layo nyo eh. So malaking uh, ano, tinatawag na bayad, malaking bayad, diba? Lalo na sa shipping kung mayroon tayong uh, bumili tayo ng malayo. So dito lang, dito lang sa amin para maliwanagan kayo, para para gusto nyo kung maibenta ang inyong mga coins, mag-join kayo sa mga grupo ng coin collection, coin collectors, para madali ra at maipakita ninyo ang inyong coins at doon ilapag nyo. Baka sakaling maraming gusto ng ganyan. So doon, dali rang mahanap at dali rang makita.
So mag-join kayo doon. Ako, nagtatrabaho ako bilang kusinero at mahilig ako sa mga coin collection. Pero dito lang sa amin kasi malapit ra, pwedeng meet up. Kasi malayo eh, malayo, layo, lalo na sa Luzon at saka sa Mindanao. Ang layo naman. So, paliwanag ko lang sa inyo para hindi kayo ma, ano, maantabay, ma, ano, ano ba yon?
Ano ba yun, uh, maabala, lalo na kung
Lalo na busy kayo sa araw-araw niyong gawain. Hindi kayo maantabay. So, mag-join kayo sa mga grupo ng mga coin collectors at maipakita nyo ang inyong coins, at doon maraming maraming nangangailangan. So pag mag-caption ako ng ganito, itong ganito five piso coins ay kailangan ko. So dito lang sa amin, ito, no, five piso, di ba? Semi hard to find na ito. Dito lang sa amin kasi nagtatrabaho eh, ako eh. Araw-araw ako nagtrabaho sa kitchen. So wala na akong time. So ang gusto ko lang na maabot na pag mayroon sila at nakikilala sa akin, so malapit ra, meet up ra. So yan lang. Hindi lahat na coins na aking kailangan, hindi lahat na coins na aking bilhin. So ang gusto ko lang. So right, para mapaliwanagan kayo mga kabisdak, lalo na yung mahilig sa mga coins. Right? At nagkukontent lang tayo, di ba? So mapa- mapaliwanagan lang ang iyong mga puso at damdamin. So isasabi ko sa inyo. So right? So thank you, thank you sa inyo. Right? Maraming salamat po.